Nagulat ako kanina nang may isang lalaking pumunta sa bahay at humihingi ng tulong. Kahit anong trabaho gagawin niya para lang makakain. Iniinda niya rin ang sakit ng likod niya kaya ito lang ang pinagawa ko.
Tapon ko na yung basura, oh.
Sige, pasok.
Pinapasok ko siya at tinanong, bakit ba masakit ang likod mo? Ano bang hinihigaan mo sa inyo? At ito ang naging sagot niya.
Banig.
Banig.
Kaya pala masakit kasi banig lang daw talaga ang hinihigaan niya tuwing gabi. Ngayon, nakita ko sa kanyang mga mata na malungkot talaga siya. Sa mga oras na ito, parang meron siyang gusto sabihin. Kaya tinanong ko siya, nagugutom ka na ba? At ito ang sagot niya.
Gugutom ako.
Ha?
Nakagutom.
Gutom ka na, gutom na gutom ka na ba?
Awang-awa ako sa kanya. Tinanong ko kailan siya huling kumain.
Nakaraan linggo.
Nakaraang linggo?
Nung isang linggo pa daw, kaya pinapasok ko siya agad at pinakilala ko sa mga anak ko. Simple lang naman ang ulam namin pero talagang kumain agad siya pagkaupong pagkaupo niya. At kitang-kita sa kanyang mga mata na mabuti siyang tao. Masaya ang kwentuhan namin dito. Kitang-kita na gutom na gutom talaga siya. Nagulat ako, biglang kinuha niya ang tissue. At ayun na, hindi niya na napigilang umiyak. Awang-awa ako sa batang ito. Pero hindi siya nahiyang umiyak. Ngayon, natapos siyang kumain, talagang niligpit niya agad ang kanyang pinagkainan. At sabi ko nga, ako na lang maghuhugas.
Okay na.
Napakabait niya talaga. Siya na daw ang maghuhugas. Napakasipag ng batang ito. Pagkatapos niya namang maghugas, niyaya ko na siya ulit tumambay sa labas para makapagkwentuhan. At dito ko na tinanong, Boy, saan ka ba nakatira talaga ngayon? At itong sagot niya.
Kalsada.
Sa kalsada lang pala siya natutulog, kaya awang-awa ako sa batang to. Tinanong ko rin siya, saan ka kumukuha ng pangkain mo araw-araw?
May basura ko.
Grabe, napakaswerte ng ibang kabataan samantalang ito, nagpapakapagod sa basura naghahanap ng pagkain. Tinanong ko rin siya, pag nagtatrabaho ka, magkano binibigay sa'yo?
singkwenta.
Nagulat ako sa sinabi niya na singkwenta lang pala ang binibigay sa kanya sa tuwing nagtatrabaho siya sa mga nilalapitan niya. Pero mas nakakagulat nung tinanong ko siya na singkwenta lang isang araw.
Isang buwan.
Isang buwan pala ang singkwenta na sinasahod niya. Tinanong ko siya kung ano bang pangarap niya.
Construction.
Sabi niya construction daw. Hindi naman tayo nang judge. Tinanong ko kung ano nararamdaman niya ngayon.
Masaya.
Masaya rin naman ako na masaya siya. Sana matupad ang pangarap niya maging construction worker dahil masipag tong batang to. Tinanong ko siya kung saan siya kumakapit tuwing hirap siya at ito ang sagot niya.
Lord. Sisimba.
Grabe, natuwa ako sa sagot niya. Kaya binigyan ko siya ng kaunting tulong. Barya lang naman to pero sobrang saya niya. Kitang-kita talaga na mabuti tong batang to. Hindi pa siya nakalimot magpasalamat.
Maraming salamat.
Magkikita tayo muli, bata. Mag-iingat ka palagi sa iyong lakbay. Patuloy mo lang ang pagiging mabuting tao. Makakabangon ka rin. Ingat.